Mga alaga kong kalapati, pinakain ko na sila ng kanin muna. Dun sa dulo, dalawang pusa. Tinali ko yan dahil makulit. Ayan sila. Ayan sila mga guys. Hmm. Sino may gusto, bumili na kayo ng kalapati. Magbebenta ako. Ayan o. Ay, makikita yung katawan ko ni. Kakatawang lupa. Nakahubad lang ako, short lang kasi sobrang init. Ayan mga guys, mga alagang kalapati. More than fifty yan. Mas yung iba nasa lungga dun sa kabila pa. Mm. Mm. Makukulit yung mga yan. Ayan o. Ang sarap ng hangin. Sa may gusto ng kalapati, ayan, binebenta ko yan. Echos. Echos lang, mga pig, mga kapwa, mga kanguso, mga pasyineya, mga hampas lupa. Hmm. Ayan mga kapamilya, ito yung manok oh.
Ito yung matapang ah. Ayaw niya mga ano, pag ikaw nahuli ko, umayos ka. Gagawin kitang siopaw. Ayan o, oh, makulit yan o, oh, lumipad. Ayan, bungkag lapinig na sila, ubos na yung ano nila. Ubos na yung kanin nila, bukas na umaga. Ayan, pinakain ko yan, nilinis ko muna yung sahig kasi dami ng ipot. Ipot ng kalapati. Yung may-ari hindi na marunong maglinis. Hmm. May obligasyon na naman ako sa paglilinis. Ayan, mga kapamilya, magandang buhay.